Nag-ingon ba nga mao ni ang official nga ngalan didto sa Mateo sixteen eighteen? Wala. Dili maayo, igsoon, nga sa atong mga discussion or debate magagamit ta og dishonesty. Kung community of believers, unya nagkausa sila with the same purpose, the same belief, the same word of God, meaning to say, ang tinuod nga church nga gitukod ni Christ, ang ilang pagtulunan naa sa Biblia. Makasusubo, igsoon, nga ato lang angkonon ang Mateo sixteen eighteen, pero ang pagtulunan wala sa Biblia. Ang atong topiko, mga pinangga, history of uh, Catholic in the context of Matthew sixteen slash ang gitawag nato history. Uh, dili lang ta ikasakit sa atong mga igsuon nga mga Catholic Faith Defender tungod kay igo lang ta naghisgot sa kamatuoran. Og uh, rest assured, wala man tay bias nga mga libro, meaning to say kana bang magamit og libro nga atong kaugalingon ba, okay? Ako mingon sa definition sa word nga church, ang definition sa church sa Protestant ug definition na sab sa church sa Catholic Church, dili ra maglagyo nga kahulugan, igsoon. Okay? Number one, dili mabasa sa Mateo sixteen eighteen nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia mao ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Dili na siya mabasa as proper noun. Sa makadaghan alang sa mga debater karon nga naminaw, di ba tinuod nga sa panahon sa ilang presentation sa pagpabarog sa tinuod nga iglesia, maggamit sila og mga bersikulo sa Biblia? Gamit sila sa Roma, gamit sila sa Buhat, gamit sila sa Salmo, gamit sila sa Mateo, sa pagpamatuod nga gitukod ni Kristo ang iglesia o ginganlan pa gyud. Pero sa ilang mga presentation, mga pinangga, ako maingon, walay proper noun nga iglesia, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang nakasulat dito. Usahay ang ilang gamiton, igsoon, mga word nga mga adjective. Remember, adjective is not, it's not a proper name. O ang ilang mga proposition sa ilang pagpamatuod, proper name nga gitukod ni Kristo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. That is proper name. Pero matingala ko, igsoon, kay gasunod man ko sa ilang mga bersikulo, wala ko'y nabasa nga ang bersikulo nga ilang gigamit proper name or proper noun. Wala.
Wala ko'y nabasa ana, mga pinangga. Now karon, tanaw nato Mateo sixteen eighteen. Ang Mateo sixteen eighteen ningon, "Kay ikaw si Pedro, nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia." Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Bisag asa nga mga version, igsoon, dili nimo mabasa ang word nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Pero naa kay mabasa sa mga gitampered nga mga Biblia. Proven naman na nga gitampered nga Biblia. Okay, nakaron. Unsa may nakasulat sa mga referensya? Kung unsay definition sa word nga church? Kanang church diha sa Mateo sixteen verse eighteen. Nag-refer ba na sa building? Nag-refer ba na sa institution? Ang tubag, dili. O ang referensya akong basahon, ila nga referensya. The Apostles' Creed. Now, kinsa may imprimatur ani? Slide number six. Most Reverend Socrates V. Villegas. Daghan man kanato nakaila kung kinsa ni siya. Okay? Now, unsa may nakasulat dito? Slide number seven. Can we find the term Catholic in the Bible? Unsa yan tubag? Kay ako naman gigamit itong niagi. In the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Sa Biblia, dili ta kakaplag og exact nga pulong Catholic nga nagpasabot or referring to the church. So adunay admission sa Roman Catholic Church na ang word Catholic dili mabasa sa Biblia kung mag-refer og church. Tingali, tampered na ah. Tingali, word nga Catholic sa ubang version, adjective, naghulagway, dili proper noun. Kung magamit ta og adjective, gamit ta og tampered, that is dishonesty. Dili maayo, igsoon, na sa atong mga discussion or debate magagamit ta og dishonesty. Nag-ingon pa gini, si Saint Ignacio of Antioch was the first person to use the term Catholic Church. So, sa one hundred seven A D. Remember, sumala sa inyong mga libro, thirty-three A D, si Kristo misaka sa tuig. Kung ang thirty-three A D, imo na siyang i-minus into one hundred seven A D. Nahulog na, igsoon, more or less sixty years. Niyan ang sixty years lugar after, ay pa nakuwen ang word nga Catholic. Pero di pa gyud nga, uh, dili pa gyud nga One Holy Catholic Apostolic Church. So dili nimo ni maklaim nga mao ang One Holy Catholic Apostolic Church. No, you cannot claim that one. Ulahin na na gipangalan.
So sa ato pa igsuon, kining word nga Catholic, it is a general term nga pwede angkonon dili lamang sa Roman Catholic Church apan angkonon usab sa Protestant Church. O pakitaan ta mo og ebidensya karon tudtod niya na. The church is the assembly. So dili siya building, dili siya institution, pero assembly siya. Catholic Church ang nag-ingon na. The church is the assembly of those who believe in Jesus Christ. Sa ubos-ubos, kanang word nga assembly. The term church comes from the Greek word ekklesia. Tanawa, same nga definition sa Protestant Church. Same sa pagsabot sa Seventh-day Adventist Church. Nga ang word nga ekklesia, wa maghisgot og building, wa maghisgot og semento, wala maghisgot og institution, but assembly. Mao diay nga ang inyong libro nga naay imprimatur nag-ingon nga dili nimo mabasa ang word Catholic as referring to the church. Nga naman, for this reason, simply because ang word nga ecclesia nagpasabot og to call out mga tao, assembly, not a building, nor an institution, but a community of believers. Kung community of believers, unya nagkausa sila with the same purpose, the same belief, the same word of God. Meaning to say, ang tinuod nga church nga gitukod ni Christ, ang ilang pagtulunan naa sa Biblia. Makasusubo, igsoon, nga ato lang angkonon ang Mateo sixteen eighteen, pero ang pagtulunan wala sa Biblia. The Catholic Faith Handbook for Youth, second edition. Naay imprimatur, Marks of the Church. In describing the church, the Nicene Creed states, I believe in one holy Catholic Apostolic Church. These are the four words used to describe the church. The one holy Catholic Apostolic. Take note. Nag-ingon, describing the church. The four words used to describe the church. Nag-ingon ba nga mao ni ang official nga ngalan didto sa Mateo sixteen eighteen? Wala. Igo lang siya nag-ingon, nag-describe. Ang word gani nga nag-describe, igsoon, dili gideklarar diri nga proper noun. Nga diin i-insert nimo sa Mateo sixteen eighteen. Dinhi ang misleading sa unsa sa mga debates. Nganuman sa mga debate proposition, pamatud-an ako nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang gitukod ni Kristo.
Ga-describe siya, igsoon, sumala sa thinking sa Roman Catholic Church o kini nga pag-describe, igsoon, natawo lamang kanus-a didto sa Council on Nicaea. Nagingon ni, the Apostles' Creed is the oldest of the two as it was drawn up and adopted by the early church before the middle of the second century. The Nicene Creed was created in three hundred twenty-five by the Council of Nicaea. So sa ato pa, igsuon, ang Santa or One Holy Catholic Apostolic Church didto gi-introduce sa Nicene Creed. Unsang tuiga? three hundred twenty-five. Meaning to say, wala ni siya nag-existar sa first century A D. Dili kini ako ang mga pinangga. Apan libro kini sa Roman Catholic Church. Gusto lang ko og fair. Nagtabang ko pagpasabot sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay ang pagpasabot sa Catholic Faith Defender wala nakahaom sa ilang mga pagtulunan. Usmanggo, wala makahaom sa ilang pagtulunan. Unsa may buot pasabot sa Catholic? Maangkon diay na ang pangalan sa bisan kinsa? Kay ang word nga Catholic, usa man lang na siya kausa ka word, dili man na siya proper noun. Kini lang sa Bible Dictionary and, Con- and Concordance. Catholic, Universal. A name originally, slide number seventeen, continue. Originally given to the Christian Church in general. Kung yung ko generic term. It is because ang word nga Catholic, mato pa nini nga dictionary, general. But now, claimed by the Roman Catholic Church. Kanang word nga claimed, meaning to say, ikaw ra ang nagdeklarar. Dili ang Biblia nga nagdeklarar nga ikaw Catholic. Dili ang Biblia nag o dili si Kristo ang nagdeklarar nga ikaw Catholic. Kaya ang word nga Catholic, it's a term. It's a generic term. Di man gani nimo na maparehistro ang word nga Catholic sa Security Exchange Commission nga naman. Bawal na siya kay generic term na siya. Ang word nga Catholic same na sa word nga church. Di nimo na maparehistro aron ang uban dili kagamit. Di katugutan sa Security Exchange Commission nga iparehistro nimo ang word nga church kay generic na siya. Bisag kinsa makagamit niya na. Same sa Catholic. The Missionary Catechism. Dunay imprimatur nga si Joseph A. Fiorenza. Kung siya nakasulat dito, John.
Are there other names for the Catholic Church? Yes. The Catholic Church has many other names. Among them are the Church of Jesus Christ for Sinners, the People of God, the Bride of Christ. The most common and best descriptive name of the reality of church is the mystical body of Christ. Kung napay uban nga pangalan, nganong ang word naman nga One Holy Catholic Apostolic Church ang atong gi-claim? Nga mao ni nakasulat dito sa Mateo sixteen eighteen. Nga ang inyo di ang libro with imprimatur nag-claim diay nga naa pa mo'y daghang ngalan. Kini nga libro, Question and Answers on the Pope and the Papacy. Ay mapaguna wala ko ani ha. Kini tanan nga akong gi-present naa sa akong likod nga mga libro. Kining akong library din naa ni tanan. Pwede na ako na hulbuton na indiretso. Ako lang gi-screenshot na ako akong gi-present sa inyo karon. Kay di ko ganahan mag-present nga walay akong libro. Kung naa may akong i-present nga way akong libro, at least naa ako'y Xerox. Okay? Now, sunod. Unsa may nakasulat dinhi sa libro? Kinsa may imprimatur nini? Slide number twenty-three. His Eminence Jaime, Jaime Cardinal Sin. The Petrine, meaning Peter, the Petrine succession cannot be proven in the scripture, but we have to go to history. Ang pagka manununod kuno sa lingkuranan ni Pedro dili mapamatud-an sa Biblia. Take note. Alang sa itong mga amigo ng mga C F D, ayaw na gid ninyo ipamugos na inyong mabasa sa Biblia ang Petrine succession. Mas mulabaw pa lugar mo sa adunay imprimatur nga cardinal. The Petrine succession cannot be proven in the scriptures, but we have to go to history. Mission, unsa man sad nga history nga credible, nga ang author sa maong history didto sa panahon nilang Pedro, di ba tanan patay na? Kay ang tanan patay naman, igsoon, makakuha ba ka og one hundred percent walay sayop nga libro nga motudlo nga mao ni ang successor ni Peter? Dili. Kung makatudlo man ka, igsoon, claim na lang na siya. Kay mismo ang libro sa Catholic Church nagsulti nga wala na diha ang mga record. Wala diha, wa gyud diha. Lahi man ang word og wala diha og wa gyud diha. Ang ilang claim, wala na diha. Pero alang kanako, wa gyud diha. Balik ta sa Apostles' Creed. Kanang akong gi-highlight nga green, igsoon, aron di na ta mataas. The most compelling evidence that the Catholic Church is the true church founded by Christ is the preservation within her of the apostolic succession.
The complete records of the Apostolic Succession were not, were lost in time. Kita ni Igsoon? The complete records of the Apostolic Succession were lost in time. Wala na, Igsoon. Tungod sa kadugayon sa kapanahunan, nawala na. Saya, pwede pa na ako ni question. Question lang. Nawala na o wa gyud diha? Pero matingala ka, makaproduce gyud sila mga sa debate, no? Ambot, asa na nila gipanghulbot? Asa nila gipanguha? Nga ang inyong libro nga official book with imprimatur nagdeclare na di, nagdeclare nga wala na diha. Hilig man gyud mo og history, mga pinangga. Arita sa World History by William G. Ducker and Jackson D. Spievogel. Kasi mingon mo nga wala man ka ana. Naya ko diri oh. Ang ulikon. Oh, ang diro. Oh, araw. Kumpleto ta diri ba? Ay, di mainot ang kumpleto. Kumpleto ko sa libro nga akong gi-present. Pero dili ko kumpleto ang libro ha. Oh, world history oh. Sige ko this world history. Okay, tara ta. The organization of the church by the fourth century, the Christian church had developed a system of government. The Christian community in each city was headed by a bishop whose area of jurisdiction was known as bishopric. Okay? Pero kani nga mga bishop, igsoon, ang doktrina dili doktrina sa Roman Catholic Church ha. Majority sa doktrina karon sa Catholic Church produkto na sa fourth century. Granted, but not permitted for the sake of arguments. Nagikan gid sila kang Christ. Okay? Unya na dinhi ang Rome, Jerusalem, Alexandria, and Antioch. Okay? Naging niya. Soon, however, one of them, the Bishop of Rome, claimed ni ining upat ka mga simbahan. Jerome, Jerusalem, Alexandria, Antioch. Niining upat ka simbahan ang Rome. Take note. One of them, the Bishop of Rome, claimed that he was the sole leader of the Western Christian Church. Di ba kadumdum mo nga niagi ang Lotos? Gipanglotos sila sa emperor. Unya nawala sa gitawag nato, igsoon, kasikatan. Kiniwala sa kapopular ang kining Church sa Jerusalem, Church of Alexandria, Church of Antioch, nawala sila sa gitawag nato og development. Ang nagpabilin ang Rome tungod kay ang Rome nakig-abin sa politikanhon pamaagi kaniadto.
To the extent, igsoon, nga sa ilang pag-abin sa politikanhon nga pamaagi, ang ilang structure nga gigamit, igsoon, structure nga iya sa Rome. Ang system ng libro. Church history, iyan is Catholic ha. The system set up according to the model of Roman Imperial Administrations. Dili na model sa Biblia, model na sa Imperial Administration. Kay nakig-abin na sa politics. Pero sa may gisulti aning world history, igsoon? Ha? Ang Rome, igsoon, nag-claim nga siya ang sole leader. Claim. May kag claim meaning wa man yun the Bible ang nagsgot nga siya ang sole leader. Wala oy. Ang naa sa history, ang Rome nag-claim. Meaning to say, wa sa Biblia, ga-claim. The Hutchinson Encyclopedia. Hutchinson Encyclopedia. Tanawa. Kanang gi kuan ako og gi-highlight og green. Kinsa diay nag-establish sa Christianity didto sa Roman Empire? three hundred twelve. Emperor Constantine established Christianity as the religion of the Roman Empire. Mao diay nga nagpabilin ang Roma na wala ang development sa Church of Antioch, sa Church of Jerusalem, Alexandria. Nawala ang pang-development nila na nagpabilin ang Roma kay ning abin man o gisuportahan ni Emperor Constantine established Christianity as the religion of Roman Empire. Siya may lain simbahan dito. <laughs> Wala ba Protestant? Ang tinuod na simbahan ginalutos na biya. Ha? Gipanglutos ang tinuod na simbahan. Mao na nga wadi ka kakita og record kung kinsay leader sa tinuod na simbahan. Kay gilutos ba ya? Di ba nasa sila'y mga pangutana, igsoon? Kung kamo ang tinuod, kinsay inyong leader sa fourth century, kinsay inyong leader sa third century, kinsay inyong leader sa second century? Ngano diay, naa day library kaniadto? Naa day computer kaniadto? Ang history naa sa utok sa mga Kristohanon, kapan kay gipanglutos man, walay record nga natago kung kinsay leader, gilutos ba. Okay? Tanawa sunod dinhi, fourth century. A settled doctrine of Christian belief evolved. Kanang word evolved. Sabot mo na. Okay? With deviating beliefs condemned as heresies. Pabita makapakita ko sa inyo nga naingon ko ganina, daghan sa doktrina sa Roman Catholic Church dili produkto sa first century church, dili produkto sa Biblia, apan produkto sa fourth century church.
Kinsa nagpatawag? Si Constantine the Great. Do you think ang nagpatawag apostoles? Apostoles ba si si Constantine the Great? Ingana gid siya kagamhanan nga makapatawag siya og councils of the church. Tanawa, pag yun ang Emperor Constantine established Christianity, mo man nabasa. Unsa may buot pasabot sa established? Unsa Bisaya sa established? Ha? Ang Christianity din mao ni ang Roman Catholic Church. So may lain dito. So ang establish ni Constantine the Great mao ang Catholic Church. O may lain dito. Unsa may buot pasabot sa established? Sunod, Merriam-Webster Collegiate Dictionary. Kung ano itong definition ng zona, tawag mo kung namoy naligan. Establish. Tanawa ang green lang. Okay, slide thirty-five. Tanawa lang ang green. Establish. To bring into existence. So kung wala si Constantine the Great, wala ang One Holy Catholic Apostolic Church kay siya ang nag-establish. Ang Roman Catholic Church dili pareha sa doktrina sa first century church. Ang first century church, igsoon, especially sa mga apostoles, wala to sila gakaon og unod sa baboy. Makabasa ba mo nga nangaon litra por litra nga nangaon sila sa unod sa baboy? Dili. Makabasa ba mo nga nagsimba silang Maria? Dili. Makabasa ba mo nga sila nagsimba sa Domingo? Dili. Usbong ko, majority sa pagtulunan sa Roman Catholic Church produkto sa fourth century. Mao ba na tawag natong apostolic? May pay tawag natong Constantine. Kay si Constantine ang nag-established. Pwede mo maingon nga naa naman mi sa third century, wala pa si Constantine. Naa naman mi sa second century, wala pa si Constantine. Tinuna, pwede ninyo i-claim. Pwede ninyo i-claim, pero remember, wa to sila mag-practice sa kay pangbasa nako nga mga doktrina after fourth century. Establish, pagtukod. So sa akong gibasa ganina, igsoon, Emperor Constantine established Christianity. So si Constantine ang nag-establish or nagtukod sa Christianity. Kinsang Christianity ang naa niya na panahon na kay sila pa man Catholic. Mabasol ba ko ninyo? Naigo lamang ko nagbasa history. Ay, ko ninyo basula. Dili na ako, igo lang ko nagbasa. Usbon ko, Emperor Constantine established Christianity as the religion of Roman Empire. So kinsay nagtukod? Constantine the Great. Kung yung mag second century, di ano mo, giangkon lang to ninyo, pero dili mo kato. Maingon mo namos first century, giangkon ra na ninyo, pero ang tinuod dito mo fourth century. Na-referensya oh.
Naay referensya, mga pinangga, no? Og uh, ayaw mo kalimot, mga pinangga, i- i-share kini nga episode aron usab ma-blessed ang uban. Bueno, dinhi lamang sa Lamdag sa Kamatuoran, Kalandrakas Edition, kuyog nako si Chester Kent Vacalares. Uh, kami mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunay sa kamatuoran, mao ray angay nga mabuhi magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma ug mga panalangin. Daghang salamat sa Balaang Espiritu nga imong gipadala ug among kalipay ang pakigkuyog uh, ug pagsimba nga kanimo. Amo ning gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.